Nagmula dito sa Tabora, no, hanggang nandoon sa Juan Luna yung uh, haba ng parking nila. So pag uh, hindi ito maayos, magkukos rin ng uh, ano, magkukos rin ng uh, traffic, no? Lalong-lalo na. So ito naman, no, itong mga e-trike na mamasada. So ginawa na rin ng uh, parking itong kahabaan ng C M Recto, no. Kikita po ninyo, Binondo side. Haba, no. Nagmula dito sa Tabora, no, hanggang nandoon sa Juan Luna yung uh, haba ng parking nila. So pag uh, hindi ito maayos, magkukos rin ng uh, ano, magkukos rin ng uh, traffic, no? Lalong-lalo na ngayong uh, pasukan na, no? Umpisa na yung uh, pagpasok ng ating mga anak. So haba, no? Pabaybay natin hanggang doon sa Juan Luna.
Balbas na kapansin eh. Balbas na na.
So maganda rin yung kita nila dito kasi binaba na yung uh, boundary nila, one hundred na lang uh, sa maghapon. So pag kumita ka na isang libo maghapon, so may nine hundred ka na. Kaya alam naman natin wala nang gasolina ito. So dito, no, uh, volume rin yung uh, tawiran dito sa may uh, Ilaya Street. At uh, abangan natin yung pagpa-flashing sa part na ito dahil uh, clear na yung uh, part na ito hanggang dyan sa may uh, Tabora Street, no? Uh, so pwede na nilang uh, paplasingan to ng uh, bumbero, no?
Eh, puputik-putik pa dyan sa tindahan, no? Diyan kasi naglalatag ng ano, naglalatag ng uh, mga karne at mga isda, no? So nagiging wet market, no? Diyan sa gabi. Diyan natin matatagpuan. So yan, no? At uh, ito na yung uh, sinasabi natin, no? Ay uh, build up na dito yung traffic kasi nagkasama yung mga namamasada at uh, ito mga pumaparada, no? Kaparada dito, nakapila dito sa lugar na ito. So binabaybay natin. Ito yung uh, abangan natin yung uh, ano dito, tuplashing. Oh, puputik-putik talaga dyan, no? At uh, pwede nang uh, bubumbahan to. Uh, at uh, may konti pang uh, basura, hindi pa nakukuha dito. Simutin na lang to. Haba, oh. Haba ng uh, e-trike na parada. Ah. So uh, nag-aabang ng uh, mananakay. Pero ito yung uh, pagdudulot din ng uh, matinding traffic dito dahil na uh, nag-build up na dito sa part na ito, magmula dito sa may Tabora, ah, mula sa may Tabora hanggang dito sa may uh, Ilaya Tondo hanggang uh, One Luna. Ayan. Ayan, oh, build up yung uh, traffic.
Wala, ganyan lang abal.
Dito medyo maluwang dito, no? Mabilis yung uh, ano dito, takbo pa, no? At uh, pwede na itong uh, ano, bubumbahin mamaya. Pero dito uh, nag-focus sa yung uh, traffic dito sa lugar na ito dahil sa mga mananakay, no? At uh, sa mga nag-aabang ng uh, mananakay. Sa kabila naman, mga nakaantabay naman ng mga tricycle. Ayan. So ganun rin ang sistema, nag-aabang rin ng uh, mananakay. Ganon rin ang sistema, kukos rin ng uh, traffic. Uh, wala nga, ano, nandito sa island naman yung uh, mga vendors. Haba, oh, hanggang doon sa Metabora.
So magandang umaga po at uh, sa mga napadaan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, Biyahe ni Benjie. So huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell, no, para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no. Magandang umaga po at uh, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, no, na mga O F W, mga kababayan po natin, mga immigrants. Magandang umaga po, magandang gabi, no, magandang hapon. Maraming salamat. Sana, no, ay tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel. Salamat po.